Hindi na po ito bago sa mga Duterte. Wala na kasi halos naniniwala sa kanila. Sa daming nangyayari ngayon, mga katiwalian ni Sara Duterte at marami pang iba. Dahil sa mga yan, sigurado tayo na mahihirapan na itong mga Duterte na maglikom or mag-gather ng mga kababayan natin, organic yung organic na pag-gather para nga sa rally. Abay kahit daw, sabi dito, <clears throat> kahit daw nagbayad nga ng 300 hanggang 500 etong grupo, etong mga organizers ng mga nagaganap ngayon na rally sa EDSA, meron sa Davao, kahit daw nagbayad ng mula 300 to 500, hindi pa rin daw makatipon ng more than 1,000 na crowd. <laughs> So talagang nakakaawa na. At eto pa, dapat daw talaga ay mabigyan din ng hustisya yung mga taong nagoyo sa mga rally na yan. Meron daw dyan kasi sa Metro Manila na dinala kuno ng kapitan para sa ayuda. Yun pala ay rally ang kanilang pinuntahan. Yung mga pinatawag na rally or nilunsad na rally nitong mga DDS. Kaya yung mga professional rallyists for hire, kumidaw or kuwidaw, baka mabudol na naman kayo sa susunod na alok nila. Totoo na may mga ganito ha, yung mga rallyists for hire. At ang nangyari daw dyan sa EDSA, yung tinatawag nilang people power, kuno, people power ng 32 million. Ang nangyari daw dyan, nagutom lang yung mga kababayan natin, nagsilayasan. Meron tayong nabasa na isang conversation dito or isang post. At ang sabi dito, mga sinungaling daw itong mga organizers na itong rally nga na ito na para kay Sara Duterte. Sa susunod na magpahakot kayo, tuparin nyo daw yung sinasabi niyo na 500. Yun daw kasing 500 ay naging 200 na lang. Nagpahakot pa kayo, nagalit pa kayo nung manghingi kami ng pagkain. Masama ba yun? Mula umaga kami dyan, hingi kami ng pagkain, magagalit pa kayo. So talagang magugutom ka dyan. Nakakaawa, no, yung mga kababayan natin. Bibilad sa init, sa hirap ng, di ba? Pagtayo-tayo dyan, at yung hirap ng kalooban dahil hindi mo alam kung bakit naandun ka, ano yung trabaho. At ayan na nga, nagsalita na po yung mga nasa rally. Tignan natin. Sabi ng ilan, eto, kala daw nila sila lang sa kabilang or sa ibang rally, sa ibang lugar naman. Sabi ng isa, si Kagawad kasi nagsabi ayuda daw ang pupuntahan. Sama kami, yun pala rally. Ala namang napala, nagutom lang kami. Ayan. Si Kagawad, si DDS Kagawad. Pero bottom line na ito, ginawa na rin talagang trabaho niyo itong mga ganitong rally.
Ang nakakatawa dyan, totoo, takot na takot or galit na galit kayo sa rally sa EDSA People Power, yung original. Pero eto kayo ngayon, gusto nyong gayahin, akala nyo talaga magwo-work pa. Kahihiyan ang inaabot po netong mga organizers. Nagpahakot din dito sa Tondo. Pagdating namin doon, tubig lang daw ang binigay, pahirapan pa sa 200. Yun na nga lang, kailangan palista pa. <laughs> Sa amin din, at napakarami na po, napakarami na siyempre na nagbigay ng kanilang o nagpatunay na yun nga, hindi sila nabayaran. Matagal na itong kalakaran ng mga diehard. Na sa tingin ko, na-adapt ng mga loyalista nung mag-team up, syempre, si Sara Duterte kay BBM. Siguradong idea yan ng mga diehard. Genuine daw yung ginagawang people power or organic daw. Yan yung claim na itong mga diehard. Pero yun nga, kung hindi pa nila sila magbayad, hindi makakatipon ng ilang daan na crowd. Ilang daan na kasi hindi talaga umabot ng 1,000. O eto ang mga ebidensyang bayaran yung mga naandun sa EDSA Shrine. Totoo yun, bayaran. Andun yung mga naka-ready na pagkain at yung iba ay siguro dahil sa init, pumasok na rin doon sa shrine mismo sa loob ng simbahan.